Magandang umaga. Ayan, magluluto po ako ng lumpiang Shanghai. Ah, pang ano po, Christmas party ng aking mga anak, amiga. Ngayon ang Christmas party nila. Ayan, magluluto po ako ng lumpia kasi ito po yung kanilang ano, dadalhin sa school. Ayan. Ayan po mga amiga. Ayan ang aking linuto ngayon. Ayan, shout out po sa inyong lahat, mga amiga. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa panonood ng aking mga ano, pagsubaybay sa aking mga video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, mga followers ko, sa viewers. Ayan, ayan, magluluto tayo, magluluto tayo ng lumpiang Shanghai para sa school, sa Christmas party nila. Ayan. Thank you for watching.